Partikular na nga po ang inyong channel. Dahil na rin sa madalas kong pakikinig sa inyong channel, ay naengganyo akong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking mga magulang. Ayon sa kwento ng aking ama, kalakbay, matagal na panahon nang nakalipas nang mangyari ito. Bali, hindi pa ako pinapanganak nang mangyari ito, kalakbay. Ang tanging anak pa lamang ng aking mga magulang ay sina Ate Malu at Kuya Ronji. 7 taong gulang pa lamang si Kuya Ronji. Samantalang si Ate Malu naman ay 5 taong gulang. At tulad ng ilang sender ninyo, kalakbay, ilalarawan ko muna ang tirahan ng aking mga magulang noon. Nakatira sila sa isang baryo sa lalawigan ng Capiz. Ang baryong tinitirhan nila ay liblib pa lamang iyon at wala pang masyadong mga kabahayan.
Kape tayo, mga par.
Iilan pa lang ang kanilang kapitbahay at malalayo pa yung agwat ng mga kabahayan. Yari sa tabla ang dingding ng kanilang bahay at gawa naman sa kawayan yung sahig. Tapos yung bubungan naman mula sa sala patungong kwarto ay gawa sa yero. Samantalang ang kusina naman ay gawa sa pawid. Nakaangat sa lupa ang kanilang sahig upang hindi pasukin ng baha ang kanilang bahay. Malapit lang kasi sa may ilog ang kinatatayuan ng kanilang bahay.
Tamang kwento lang.
Kaya kapag may bagyong dumarating ay lumalaki ang tubig doon at umaabot iyon sa labas ng kanilang bahay. Magkagayon man ay panatag naman ang kalooban ng aking mga magulang dahil hindi naman inaabot ng baha ang sahig ng kanilang bahay. Isa pa ay may mga alaga silang bibi at pato na palaging naroroon sa may ilog. May alaga rin silang mga baboy, kaya't mas napapadali lang sa kanila ang paglilinis ng kulungan. Sasalok lang kasi sila sa tubig sa ilog at iyon ang ipanglilinis sa kulungan ng baboy. Isang araw noon, kalakbay, habang papasibol pa lamang ang bukang liwayway, nang sumugod sa bahay nila ang kapatid ni Tatay Mario na si Tio Marlon. Nabulabog naman ang mga magulang ko nang mapagbuksan ni Itay ng pintuan ng kanyang kapatid. "O Marlon, bakit ka napasugod dito sa bahay ng ganitong kaaga?" Tanong ng aking ama sa kanyang kapatid. "Kuya Mario, kailangan nating umahon dito sa bundok. Ngayon mismo," wika ng kanyang kapatid. Napakunot noo naman ang aking ama at nagtanong kung bakit. May nangyari bang masama sa kanilang mga magulang? Kaya nagkukumuhog itong pumunta sa kanila ng ganoong kaaga. Sunod-sunod na iling naman ang isinagot sa kanya ni Tio Marlon. Kaya iritang-irita na si tatay sa kanyang kapatid at muling nagtanong kung bakit kailangan nilang umahon sa bundok ng ganoong kaaga.
Nagwika naman ang kanyang kapatid na kaya sila aakyat ng bundok. Yun ay dahil sa may pumuntang mga kalalakihan sa bahay ng kanilang mga magulang at pinagbanta ng mga ito na may mangyayaring hindi maganda kapag hindi umalis ang mga ito sa lupang kinatitirikan ng kanilang tahanan. Napamura naman ang aking ama at nagwika ng, "Ang lakas naman ng loob ng mga taong iyon para pagbantaan at paalisin sa lupang pagmamay-ari ng ating mga magulang. Sino ba ang mga iyon, Marlon?" "Hindi ko alam, Kuya Mario. May nakapagsabi lang sa akin na kapitbahay na noong napadaan raw sila sa tahanan ni Inang, nasilayan nga nila ang mga kalalakihan sa labas ng bakuran at narinig nilang nagbanta ang mga ito na kapag hindi umalis sila Inang ay may hindi magandang mangyayari dahil sa kanila raw ang lupang pagmamay-ari ng ating mga magulang. Dahil sa narinig ng aking ama, kalakbay, ay hindi na ito nakapagkape pa at agaran niya ng kinuha ang itak at isinukbit sa bewang. Sinabihan naman siya ng aking ina na mag-agahan muna silang dalawa bago sila umalis. "Hindi na, Lagring. Kayo na lang ng mga bata ang mag-agahan. Aalis na kami ni Marlon at baka maabutan pa namin yung mga taong nanggugulo sa lupa ni Inang," tugon ng aking ama. Siya nga pala, kalakbay, Mila talaga ang totoong pangalan ng aking ina. Pero Milagring ang palayaw niya. Kaya naman ang tawag ng aking ama sa kanya ay Lagring. Sige, balik na po tayo sa kwento, mga kalakbay. Kaagad na nga silang umalis ni Tio Marlon. At saktong pagbukas ng liwayway ay nasa gitna na sila ng kagubatan. Kung hindi niyo po kasi naitatanong, kalakbay, mahigit isang oras ang lalakbay nila patungo sa bundok bago makarating sa lupang pagmamay-ari ng kanilang mga magulang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay napag-usapan nilang magkapatid ang tungkol sa ikinuwento ng kapitbahay ni Tio Marlon. "Maabutan ko lang talaga ang mga hinayupak na yon at kung may ginawa silang masama sa mga magulang natin, titirisin ko talaga sila ng pinong-pino," nanggigigil na wika ng aking ama. Sa paglipas nga ng oras, ay natanaw na nila ang bahay ng kanilang mga magulang. Subalit napakunot noo siya nang may natanaw pa siyang isang kubong sa tingin niya ay bagong tayo lamang yon. Di kalayuan sa bahay ng kanilang mga magulang. Nung makalapit na nga sila sa bahay, ay agaran ng tinawag ng aking ama ang kanyang mga magulang. "Inay, Itay, nandyan po ba kayo sa loob?" Tawag ng aking ama sa kanyang mga magulang at binuksan ang nakasaradong bakod na kawayan sa bakuran. Sumilip naman mula sa bintana ang kanilang ama, kaya naman kaagad na silang pumasok ng kanyang kapatid. Pagkapasok nila sa loob ng bahay, ay agad na kinamusta niya ang kanyang mga magulang.
Kinumpirma rin ng aking ama kung totoo ba ang nababalitaan nilang mga kalalakihan na sumugod sa bahay ng mga ito. Tumango naman ang kanyang ama at nagsabing, "Oo anak, sa katunayan nga, nagpatayo pa ng kubo ang mga taong nang-aangkin sa lupa natin doon sa unahang bahagi." "Saan po, itay? Yun po ba yung natanaw kong kubo na nakatirik doon sa lupa ni Mang Kulas?" Tanong niya sa kanyang ama. Tumango naman ang kanyang ama at nagwikang hindi sila nagpatinag sa sinabi at pagbabanta ng magpamilya. Bigla na lamang sumulpot iyon sa kanilang lugar at nang angkin na ng lupa. Kung kaya't doon na lamang nagtirik ng kubo ang magpamilya sa katabing lupang pagmamay-ari ni Mang Kulas. Subukan lang nila talagang kantin kayo at magtirik ng tahanan sa lupain natin. Titiyakin kong ora mismo ay babalik sila kung saan man lupalop sila nagmula. Tiimbagang na wika ng aking ama. Nang mga sandaling iyon ay kumalma na ang pakiramdam ng aking ama. Tapos ay nag-usap muna sila tungkol sa kung ano ang gagawin nila para mabantayan ang kanilang lupain. Ayon kasi sa kanilang inakalakbay, hindi lang iisang pamilya ang pumunta kahapon para paalisin at pagbantaan sila. Umalis lang raw ang mga ito at marahil ay babalikan sila sa mga susunod na araw para muling pagbantaan. Habang nagluluto ng agahan ng kanilang ina, ay masinsinang pinagplanuhan nila kung ano ang gagawin. Hanggang sa napagkasunduan nga nila na panandalian muna silang manirahan sa bahay ng kanilang mga magulang. Nang sa ganoon ay maprotektahan nila ang kanilang mga magulang. Nangangamba kasi silang baka may mangyaring masama sa mga ito kapag wala sila. Maghapon namang inabangan ng aking ama ang mga taong naninirahan sa di kalayuan dahil nais niyang kausapin ang mga ito at pagsabihan. Subalit sumapit na ang alas 5 ng hapon ay wala pa rin lumalabas na tao sa tinatanaw niyang bahay. Kaya pumunta na lamang sa bakuran ng aking ama at tinulungan ng kanyang kapatid magsibak ng kahoy. Pero makalipas lamang ang ilang sandali, ay natanaw ng aking amang naglalakad papalapit ang aking ina kasama ang dalawa kong kapatid. Kaagad naman niyang sinalubong ito at kinarga si Ate Malu. "Dapat hindi na kayo nagpunta pa dito, Lagring. Uuwi rin naman kami bukas eh." Mahinahong wika ng aking ama at inalalayan ng aking ina papasok ng bakuran. Sinabi naman ng aking inang nag-aalala siya dito. Kaya't hindi niya napigilan ang sarili at napagpasya niyang sumunod sa aking ama para alamin kung ano ang nangyayari. Wala rin naman siyang mapag-iwanan sa mga bata, kaya isinama niya na lamang.
Ganun ba? Pasensya ka na, Lagring. Hindi kasi ako nakababa kanina para sabihan kita na dito muna ako matutulog. Nawaglit kasi sa isipan ko. Wika naman ng aking ama. Sinabi naman ng aking inang ayos lang at walang problema. Dahil napanatag naman siya, ngayong alam na niyang walang nangyaring masama sa aking ama. Naabutan naman ng aking ina na nagluluto sa kusina si Lola Lucing ng hapunan. Kaya tinulungan niya na ito magluto habang nagkukwentuhan sila. Samantalang ang dalawa kong kapatid naman ay naglalaro sa bakuran. Habang nagluluto na nga ang aking ina, ay panaka-naka niyang tinitignan ang bagong tayong kubo sa di kalayuan. Nakita niya kasing may usok iyon. Tanda ng may nagluluto na marahil doon. Tinanong naman ng aking ina si Lola Lucing kung sino ang naninirahan sa bagong tayong kubo na nakatirik sa lupaing pagmamayari ni Mang Kulas. Tinanong rin ng aking ina kalakbay kung kaanak ba ni Mang Lucas ang nakatira doon. Sinabi naman ni Lola Lucing na dayong magpamilya ang nagpatayo ng kubo sa lupa ni Mang Lucas. Nagtanong pa ulit si nanay kung alam ba ni Mang Lucas na may dayong nagpatayo sa lupain nito. Umiling naman si Lola Lucing kalakbay at nagwikang hindi pa alam ni Mang Lucas dahil ilang buwan na iyong hindi umaakyat ng bundok. Siguro ay may sakit ang matanda kaya hindi ito makadalaw sa lupain niya. Hanggang sa napansin ng aking ina kalakbay na ilang beses nang nagpapabalik-balik ang matandang babae malapit sa bakuran kung saan naglalaro ang dalawa kong kapatid. Sa gilid kasi ng bakuran ng bahay ni Lola Lucing ay daanan niyon ng mga taong papunta sa Ilaya o sa unang bahagi ng bundok. Kaya kapag may dumadaang tao doon, ay natatanaw ng aking ina ang mga ito mula sa bintana. Ngunit sa pagkakataong iyon, ay tanging ang matandang babae lang ang nakita ni Inang na nagpapabalik-balik sa daraanan. At para bang may hinahanap, tapos hihinto sa di kalayuan at tititig sa mga kapatid kong naglalaro. Dahil sa hindi na matiis ni nanay ang nakikita niya, ichinempo ng aking ina nung pabalik na yung matanda. Tapos ay agad na siyang lumabas ng bahay. Nilapitan niya yung matanda at tinanong kung may kailangan ba ito. Tumingin naman sa kanya yung matanda at nagsalita ng lengguwaheng hindi niya maintindihan. Pagkatapos ay tinapik siya sa balikat at ngumisi ng nakakakilabot bago naglakad palayo. Medyo nakaramdam ng panghihina ng katawan ng aking ina kalakbay. Pero hinintay niya munang makalayo yung matanda bago ito pumasok sa loob ng bakuran. Habang tinatanaw niya ang matanda, ay nakita niyang papunta ito sa kubong bagong tayo sa di kalayuan. Kaya sa tingin niya ay taga roon ito.
Pagkapasok niya sa bakuran, ay sandali niyang sinipat ang mga anak niya at nagtuloy-tuloy nang pumasok sa loob ng bahay. Samantalang ang aking ama naman ay siyang pag-ikot nito sa harapan ng bahay. Nasa may likuran kasi ito at tinutulungan maghakot ng kahoy si Tio Marlon. O magdidilim na, mga anak. Pumasok na kayo sa loob ng bahay at mahamog na. Utos ng aking ama sa mga kapatid ko. Sa paglipas ng mga oras, ay tuluyan ng nilamon ng dilim ang paligid. Noong kumakain na sila ng hapunan, ay walang ganang kumain ang aking ina. Tinanong naman siya ni tatay kung masama ba ang kanyang pakiramdam kaya wala siyang ganang kumain. Sinabi niya namang masakit ang kanyang ulo at mabigat ang pakiramdam. Idagdag pang mapait ang kanyang panlasa, kaya wala siyang kagana-ganang kumain. Magpapahinga na lang daw umano muna siya at kakain na lang raw siya mamaya kapag naging maayos na ang kanyang pakiramdam. Sige, sabihin mo na lang sa akin kapag nagugutom ka na. Ipaghahain kita ng pagkain. Wika ng aking ama at nauna na silang kumain. Lumipas ang gabing iyon, kalakbay, ay tuluyan ng hindi nakakain ng aking ina. Dahil sa habang lumilipas ang mga oras, ay patindi ng patindi ang pagsama ng kanyang pakiramdam. Ginamot naman siya ni Lolo Paeng. Hinaplusan ito ng langis na gawa sa niyog na walang mata at tinapalan ng tuba-tubang dahon ang balikat niya kung saan ito nakaramdam ng sakit. Naku ay nabati ka, iha. Saan ka ba pumunta kanina bago sumama ang pakiramdam mo? Tanong ni Lolo Paeng sa aking ina. Sinabi naman ng aking ina na lumabas lang siya ng bahay kanina dahil nakita niya ang matandang babaeng nagpapabalik-balik sa tahanan malapit sa pinaglalaruan ng mga kapatid ko. Tapos ay kinausap niya yung matanda.
What? Tangan?
Pero nagsalita ito ng hindi niya maintindihan at tumapik ito sa balikat niya. Napailing naman si Lolo Paeng habang nagpapatunog ng bibig na akala mo'y butiki. Ipinagpatuloy naman ang panggagamot sa aking ina. Matapos iyon, ay medyo kumalma naman ang pakiramdam nito. Kaya nakatulog na siya ng maayos. Samantalang sila tatay at Tiyo Marlon naman ay pabugso-bugso ang kanilang tulog. Paano ba naman kasi, kalakbay? Maya't maya silang nakakarinig ng umaalulong na aso at mga pag-angila. Napakunot noo naman sila, mga kalakbay, dahil wala namang alagang aso ang kanilang mga magulang. Isa pa ay wala ring alagang aso ang mga bahay na dinadaanan nila palagi sa di kalayuan sa baba ng lupang kinatitirikan ng bahay ng kanilang mga magulang. Sinabi naman ni Tio Marlon, kalakbay, na baka may alagang aso ang magpamilyang dayo. Ano ba naman kasi yan? Dapat sinasaway nila ang mga alagang aso nila. Hindi ba nila alam na nakakabulabog na sila ng kapitbahay? Iritang wika ng aking ama.
Sinabi niya pa na kapag hindi tumigil sa kangangawa ang aso ng mga dayo, ay susugurin niya ang mga ito sa bahay at pagsasabihang nakakabulabog na sila. 10 oras na kasi ng gabi ay saka pa nagsisipag-alulungan ang mga alaga nila. Madaling araw na nung makatulog sila ng mahimbing. Kaya naman tinanghali na ng gising ang aking ama at medyo kumigarot pa ang kanyang ulo. Tinanong naman siya ni Lola Lucing kung masakit ba ang kanyang ulo.
Nakatalawan ano.
Dahil nakita siya nito na hinihilot ang kanyang sentido habang nagkakape.
Ano ko mailag Si gunit.
Opo, inay. Peste kasi yung mga aso ng mga dayong kapitbahay. Nakakabulabog. Inis na wika ni Itay. Pagsabihan ko nga ang mga iyon para naman saway nila ang kanilang mga alagang hayop.
Hinog na.
Dagdag pang wika ng aking ama. Nang matapos na nga siya magkape, ay lumabas na ito ng bahay at tinungo ang kubo ng magpamilyang dayo. Noong naglalakad na ang aking ama, ay natanaw niyang nakaupo sa pintuan ng bahay ang matandang lalaki. Hindi nito inaalis sa kanya ang pagkakatitig habang naglalakad siya palapit. Nang tuluyan na nga siyang makalapit, ay saka pa lamang nag-iwas ng tingin ang matanda at sa iba na ibinaling. "Manong, mawalang galang na po," panimulang wika ng aking ama nang medyo makalapit na siya. Sandali namang tumingin sa kanya ang matanda at muling inalis. Ngunit walang narinig na pagtugon dito. "Siya nga ho pala, Manong. Sa inyo po ba yung aso na nag-iingay kagabi? Nakakabulabog po kasi ng kapitbahay. Baka pwede naman po ninyong sawayin na huwag nang mag-ingay sa gabi." Wika ng aking ama sa matanda. "Anong aso ang sinasabi mo? Eh wala naman kaming alagang aso." "Nagkakamali ka sa iyong inaakala," tugon ng matanda sa garalgal na boses. Nagtataka naman ang aking ama. Pagkatapos ay sinipat-sipat at sinilip niya ang bahay ng mga dayo upang alamin kung nagsasabi nga ba ito ng totoo. Oo nga naman, wala akong nakikitang aso. Pero kanino yung asong naririnig ko kagabi? Tanong ng aking ama sa kanyang sarili. "Umalis ka na, iho. Wala kang makikitang aso rito. Kahit magtagal ka pa riyan sa kakasilip." Bulyaw na wika ng matanda at sumilip na rin sa bintana ang iba pang naroroon sa loob. At dahil sa wala ngang nakitang aso ang aking ama, ay napagpasya niyang bumalik na lamang sa bahay. Pero lingid sa kanyang kaalaman, tinititigan na pala siya ng masama ng matanda sabay dura sa lupa. Pagkabalik ng aking ama sa bahay, ay sinabi niya sa kanyang kapatid at mga magulang na wala siyang nakitang alagang aso ng kapitbahay. Kaya kaninong aso ang mga naririnig nila? Mukhang may hindi magandang sikreto ang mga dayong iyon.
Kaya siguro lumikas ang mga iyon sa dating tirahan nila. Sambit pa ng kanyang ama. Bakit ho, Tay? Anong ibig ninyo sabihin? Maang na tanong niya dahil hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ng kanyang ama. Sinabi naman ng aking ama na mas magandang abangan na lamang nila mamayang gabi ang muling pag-iingay ng mga nakakakilabot na hayop. Nang sa ganon ay matuklasan ng kanilang mga mata kung ano ang itinatagong lihim ng dayong kapitbahay. Kung hindi niyo po naitatanong, kalakbay, may kaunting kaalaman sa panggagamot ang kanyang ama. Dati kasi manggagamot ang mga magulang nito. Kaya naman kapag nagkakasakit silang magkapatid, ay ito lang ang gumagamot sa kanila. Sa pagdaan pa ng mga oras at sumapit na ang hapon ay nakita ng aking ama na inilabas ni Lolo Paeng ang buntot ng pagi at inusalan iyon. Tay, ano pong gagawin niyo riyan? Bakit inilabas niyo po yan? Di ba po matagal nang nakatago yan sa baol? Tanong ng aking ama. Wala, anak. Gusto ko lang linisin itong mga gamit ko dahil medyo nagkakaalikabok na. Tugon ng kanyang ama habang pinupunasan ang buntot ng pagi. Noong sumapit na ang gabi, kalakbay, matapos nila maghapunan, ay pinagpahinga na ang mga kapatid ko. Samantalang si tatay naman at si Tio Marlon ay nag-usap sa labas ng bahay. Si Lolo Paeng naman ay hawak-hawak ang unsoy nitong sigarilyo. Nang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang silang nakarinig ng malakas na kalabog. At para bang mga kabayo naghahabulan, papalapit sa kanilang kinaroroonan. Kaagad na napatayo si tatay at napatingin sa gawi kung saan nanggagaling ang ingay. Itay, ano po yun? Narinig mo ba ang naririnig ko? Tanong ni Tio Marlon sa kanilang ama. Tumango naman ang kanilang ama at nagwika ng, Oo mga anak, naririnig ko ang mga naririnig niyo. Sabay inilapag ang unsoy nito at inabutan silang magkapatid ng tig-isang karit. Teka tay, anong gagawin ko rito? Halos magkasabay na tanong nilang dalawa sa kanilang ama. Sinabi naman itong magiging panangga nila ang karit na hawak-hawak nila sa oras na magsimula na ang bakbakan. Napapakamot naman sa ulong nagtanong ang aking ama kung ano ba talaga ang ibig sabihin ni Lolo Paeng. Dahil simula kaninang umaga ay weirdo na ang ikinikilos nito at para bang may pinaghahandaan laban. Bago pa man makasagot si Lolo Paeng, ay sumigaw na si Tio Marlon at sinabing may nakita itong kakaibang nilalang sa baba ng malaking puno ng balete sa di kalayuan. Napatingin naman ang aking ama at si Lolo Paeng sa sinabi ni Tio Marlon. Nang matitigan na nga nilang maigi ang nilalang na sinasabi ni Tio Marlon, ay doon na nakaramdam ng takot ang aking ama.
Ayon pa nga sa kanya, noong makita niya ang nakakapangilabot na nilalang, ay panandaliang nabaga ang kanyang buntot. Sa kadahilan ng para iyong malaking kabayong nakatayo at nagbabaga ang namumulang mga mata. Ngunit kapag iyong tititigan ng maigi, ay kawangis na nito ang malaking unggoy na napalilibutan ng mahahabang balahibo ang buong katawan. Hindi lang iisa ang kanilang nasilayan. Kaya naman dagli nang tumakbo si Lolo Paeng palabas ng bakuran at tinungo ang mga nilalang na patuloy pa rin nagsisipag-angilan. Kaagad naman nilang sinundan si Lolo Paeng. Ngunit bago pa nila ito naabutan, ay nakita na nilang sinalubong ito ng malaking nilalang at walang hapas na hinambalos ng mahaba nitong braso. Agad naman tumalsik si Lolo Paeng. Mabuti na lamang at naabutan ito ng aking ama at mabilis na sinaklolohan bago pa man muling mahatak. "Lintik na aswang ka. Ang sakit ng ginawa mong animal ka," sigaw ni Lolo Paeng habang nakahawak sa bewang patayo.
Init. Bugnaw
"Ano po ba kasi ang nakain niyo, Itay?
Nasa na ito?
Bakit bigla niyo na lamang sinugod yung aswang?" Tanong niya sa kanyang ama. Sinabi naman ni Lolo Paeng na noong nakaraan pa siya nanggigigil sa mga dayong aswang. Humahanap lang siya ng tiyempo. Sinabihan naman ito ng aking ama na matanda na ito para makipagsagupa sa aswang. Kaya hindi na nito kakayanin pang makipaglaban. Baka nga gawin lang ng aswang na punching bag ang katawan nito. "Itay, kami na po ang bahala sa aswang na yan. Hayaan niyo na po kami ni Marlon. Bumalik na po kayo sa loob ng bahay," utos pa ng aking ama. Hindi naman nakinig si Lolo Paeng. Bagkus ay mabilis itong sumugod sa aswang na nakikipagpambuno kay Tio Marlon. Tapos ay walang hapas na pinaghahambalos nito ang aswang. Pero bago pa man maatake ng aswang si Lolo Paeng, ay hinatak na ito kaagad ni Tatay. At siya na ang humarap sa aswang. Pinaghihiwa niya ito ng bitbit niyang karit. Sapul naman sa braso ang aswang kaya umangil ito ng napakalakas. Samantalang si Tio Marlon naman ay nasaksak nito sa dibdib ang isa pang aswang. Pagkahugot naman nito ng karit, ay dagling sumirit ang dugo ng nilalang na siyang ikinatakot ng iba pang mga kasama ng aswang. "Demonyo kayong mga aswang kayo. Alam na namin kayo ang pamilyang dayo dito sa teritoryo namin. Mas mabuti pang lisanin na ninyo ang teritoryo namin. Dahil kung hindi, hindi kami mag-aatubiling pagpapatayin kayong magpamilya. Kaya hangga't may natitira pa kaming awa sa inyo, umalis na kayo," bulyaw ni Lolo Paeng sa mga nilalang. Isa-isa namang umatras ang mga nilalang at mabilis nang kumaripas ng takbo ang mga aswang palayo. Ilang sandali pang katahimikan ang namutawi sa buong paligid ang pinalipas nila bago napagpasyang bumalik na sa bahay. Lumipas naman ang gabi na wala nang nag-iingay pang mga hayop. Wala nang nagsisipag-alulungan. At kinabukasan nga ay wala nang tao ang kubong tinitira ng mga dayo.
Winasak na rin nila ang kubo nang sa ganon ay hindi na makakabalik pa ang mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.